Nanay Edith.
Nanay Edith, kumusta na po kayo? Kalagi ko po kasama at napakasarap magluto ng nanay, nanay, ng anak niyo. Yun po, and totoo. Totoo po yun. Ingat.
Totoo po yan.
<laughs> Thank you, ma'am.
Okay.
O, di ba?
Guy, si nanay ako ni Gemma, fans ako sa iyo. Marunong ako magkanta sa iyong mga awitin. Gusto kong makikita ko kayo sa personal. Kay sa unang-unang panahon, batang-bata ka pa. Gusto ko kayo makita. Gusto ko kayo magkanta. Ang kapares mo, si Tirso Cruz the Third. Sige. Sige. Salamat, Nanay Edith po.